Na nagkasama kami. Kahit ano pa mang nangyari doon sa mga pinagsamahan namin, namimiss ko pa rin sila kasi naging parte na sila ng buhay ko sa loob ng 3 buwan. Kahit ano pa mang mangyari, wala na tayong magawa at hito na yon. At syempre, dahil pauwi na tayo, kakayanin natin ang lahat. Dahil pumasok tayo dito ng maayos, lalabas din tayo ng maayos. Dahil ang akala ko ay makapagpatuloy pa ako ng trabaho dito sa South Korea. Kaya danay ako video. Hindi ko alam, may mangyayari palang magaganap kinabukasan. Hindi ko rin alam kung ano ang patutunguhan. Eh ang ginagawa ko kasi dito, video lang ng video. At wala akong kalam-alam sa mga balita na bukas na pala ng umaga, uwi na kami sa Pinas. Para kung gusto mo malaman ang katotohanan, tapusin mo ang video, panoorin mo para malaman mo kung ano talaga ang nangyari. So ito pala yung kasama kong si Paring Boboy at ito yung Gochang Gon na iiwan ko. Kaya nagtataka ako, mga idol, kung bakit ang daming pagkain na binibili ni boss. Kaya nilapitan ko at tinanong ko siya kung anong meron talaga, anong selebrasyon, bakit ang dami nito. Ang di ko alam, kinabukasan na pala nito, kukunin na pala kami ng munisipyo. At dahil wala akong kalam-alam sa panahon na yan, sa mga oras na yan, ang ginawa namin, panay video, kumain at nag-i-enjoy lang. Dahil paminsan-minsan lang din ito ginagawa ng boss namin. Kaya ang ginawa namin, banat ratsada sa pagkain.
A few moments later.
At dumating na nga yung punto na aming kinatatakutan. At ito na nga yung araw na kukunin kami ng munisipyo. Kaya wala na kaming magagawa. Ano masasabi mo, pare? Tayo pala yung magbayad sa ticket.
Eh, sana hindi na pabayad sa atin eh. At kamahal-mahal. 9,000 pa man din yon.
Wala tayong pera, no?
Wala tayong pera ba?
Paalam na tayo sa mga kasama natin.
Yan.
At dito na nagsimulang tumulo ang aking mga luha kasi maalala ko sila nung sa panahon na nagkasama kami. Kahit ano pa mang nangyari doon sa mga pinagsamahan namin, namimiss ko pa rin sila kasi naging parte na sila ng buhay ko sa loob ng 3 buwan. Kahit ano pa mang mangyari, wala na tayong magawa at hito na yon. At syempre, dahil pauwi na tayo, kakayanin natin ang lahat. Dahil pumasok tayo dito ng maayos, lalabas din tayo ng maayos. Dahil, alam nyo na yan.
Ano, si Tropang James, si nalulungkot. Kung ba't anong nangyari. Ako, di, ini-smile-smile ko na lang. Kasi pag iyak ako, wala rin. Mahirap ang buhay.
Masakit yan, in-extend pa ako ng boss ko.
At dito, palapit na kami sa munisipyo. Nandun na rin ang mga kasamahan na kasama naming uuwi sa Pinas. Ilan lang kaming uuwi sa batch namin dahil sa pagbalik dito, di kami sabay-sabay.
Wala na lang tayo nito, wala na tayong magagawa, mga idol. Kita-kits na lang dyan sa Pinas.
Alam ko, may plano ang Panginoon, kaya ako nagdesisyong umuwi sa Pinas. Baka may plano siyang iba para sa akin dahil di natin pipilitin o mamadaliin ang mga bagay na di natin kayang maabot. Hintayin natin pagkakataon na tamang panahon na ibibigay ng Panginoon sa atin. Kaya ngayon guys, nandito na kami sa munisipyo. Ito pala yung mga kasamahan namin. Ito pala si Ma'am Gina, isang Bisaya din na tumutulong sa amin dito sa Gochang. Siya yung tagapamahala sa mga Pilipino na bagong dating. Ginagawa niya ang lahat para mapaayos ang mga Pinoy.
Hi guys, so ngayon uuwi na kami. Kasi natapos na yung kontrata namin, 3 months lang kami dito. Wala man kaming nadalang pera, wala man kaming ipon. Ang importante masaya kasi na-experience namin ulit dito at nakaano pa kami ng trabaho, nakatrabaho pa kami ng 3 months. So nagpapasalamat nga pala ako dito sa Gochang at saka sa Tora Tarlac at saka sa Mayor at Vice Mayor yan. Thank you, thank you. So kita-kits tayo dyan sa Pilipinas.
At ngayon, nandito na kami sa airport. Nag-iikot muna kami, naghahanap kami ng makakainan kasi pinakain pa kami ng munisipyo ng Gochang. Pero bago ang lahat, syempre, pagpapasalitain muna natin yung kaibigan ko. Anong masasabi mo, pare?
Shoutout sa mga tropa ko. Antayin nyo ako dyan, pauwi na ako. Wala akong dalang pera guys, kaya walang inom-inom. Ang Red Horse naging gin. Mga naiwan namin dito sa Korea ng mga tropa namin. Sa mga nakilala namin, shoutout sa inyo. Mamimiss namin kayo. Magbabakasyon lang kami 5 years guys. 5 years lang to. Balik din kami.
At ito na nga yung mga food court nila dito sa itaas. Siyempre, naghahanap kami ng mas mura at masasarap na pagkain. Siyempre, dahil sagot ng Gochang. Sabi nila, humanap tayo ng pagkain na masasarap na mai-enjoy kayo. Kaya ito nga, pinakain niya kami ng masarap. Ito, di ko alam kung anong pangalan nito. Basta ang alam ko, masarap ito. Kasi ito yung kinakain ko. Kasi nakatapat sa kamera. Alam niyo naman yan guys. Kaya, maraming salamat nga pala sa panonood dito mga idol. Tapusin niyo ang video.
1 hour later.
Ito na ngayon ang Pinas, ang Ninoy International Airport. Pasensya na kayo guys kung hindi ko na video yun kanina, yung sa Incheon pa kami kasi nalubat yung cellphone ko. Kaya ito, nakapag-charge sa eroplano, ito na. Nandito na kami ngayon sa Pinas. Maraming nga salamat sa lahat ng nanonood at sa nagtapos ng video na ito. Maraming thank you guys. At ito na yung sinasabi kong nakatambay ako sa airport ng 2 oras. Ito yun guys, oh, kasi Umaga akong dumating. Ah, sobra 2 oras nga pala, guys, kasi maaga akong dumating tapos hapon pa yung flight ko. Nako, magaling na ako magtagalog. Napapansin naman nyo siguro sa mga panahon na ito na parang hindi na ako nabulolol. Alalala. O ngayon guys, nandito na ako sa eroplano ulit. Papunta na akong Davao City sa Mindanao. Ito pala yung kaganapan, guys. Oh, gabi na. Nandito na ako sa Davao. So, ang bilis ng oras, di ba? So, ganyan tayo kapag nakasakay ng eroplano, napakabilis ng oras. Kaya kung may panahon ka, huwag mo nang sayangin. Kung anong mga gusto mong marating, dandahanin mo lang, huwag mong bilisan at huwag mong pilitin. Dahil kapag pinilit mo, nasa huli ang pagsisisi. At hintayin mo ang tamang panahon.